Baryo Dalisay, maliit, tahimik, luma. Nasa paanan ng bundok, malayo sa sentro ng bayan, at binabaybay ng putikang daan kapag umuulan. Dito nakatira ang sampung taong gulang na si Lira, kasama ang kanyang lola na si Nanang Pina, isang matandang hilot, albularyo at bantay ng katutubong kaalaman sa halamang gamot. Araw-araw, pagkagising ni Lira, ay maririnig na ang kaluskos ng dahon sa may likod ng bahay. Doon siya madalas na pinapadampot ng dahon ng alagaw, pandan at lagundi. Minsan pa nga, binibigyan siya ni Nanang Pina ng maliit na itak para magtapyas ng mga balat ng kahoy na may bisa raw para sa may rayuma. "La, bakit po ba hindi natin sila dinadala sa ospital?" Tanong ni Lira minsang pinupulbos niya ang tuyong luya. "Wala tayong pera, apo," sagot ni Nanang Pina habang pinapausukan ang lumang bote ng langis ng niyog. At hindi lahat ng sakit, gamot lang ang lunas. Minsan may sakit na mula sa galit, minsan takot, minsan inggit. Hindi agad iyon naintindihan ni Lira, pero natuto siyang makiramdam. Kapag may sakit na hindi matukoy kung lagnat ba o kabag, laging may palad si Nanang Pina sa noo ng may karamdaman, habang dinadasalan ng pabulong. "Isipin mong hindi mo lang minamasahe ang katawan, kundi kinakausap mo ang loob niya," paliwanag ng matanda sa kanya minsan habang hinilot ang isang buntis. Sa Baryo Dalisay, marami pa ring umaasa sa hilot. Sa matagal ng kakulangan ng doktor at pambili ng gamot, ang tiwala ng tao ay ibinibigay sa palad at panalangin. Isang gabi, habang tulog na si Lira sa tabi ng bintanang gawa sa kawayan, may malalakas na katok sa pintuan. Tok, tok, tok. "Pina, Pina, patawarin mo, magmadali ka." Boses iyon ni Aling Merly, ang kapitbahay nila na may apat na anak. Nagising si Lira at agad na tumayo. Si Nanang Pina naman ay nagmadaling lumabas, bitbit ang kanyang bag na may langis, tela, at mga tuyong halamang gamot. Si Baby Jiro, bigla pong nanigas ang katawan. Nilalagnat, tapos biglang hindi na gumalaw. Parang, parang tulala. Iyak ni Aling Merly, pawisan at tila wala na sa sarili. Nang makarating sila sa bahay, madilim ang paligid. Sa kama ay nakahiga ang batang si Jiro, pitong taong gulang, nanginginig pero matigas ang katawan, parang bato. Ang mga matay nakadilat pero wala sa ulirat. Nilapitan ni Lira at kinapa ang pulso, mahina. Mainit ang balat, nanginginig ang mga daliri. Nanginginig din ang dibdib ni Lira, pero hindi sa takot, kundi sa pagkalito. Parang may kilabot na hindi niya maipaliwanag. "Merly," bulong ni Nanang Pina, "may naramdaman ka ba sa bahay ninyo nitong hapon?"
Ay ewan ko nang, pero kanina, may nakita akong bulto ng itim na pusa sa ilalim ng hagdan. Akala ko alaga lang ng kapitbahay, pero nang lapitan ko, nawala, para mang sumingaw sa lupa. Tahimik ang paligid. Parang kahit ang hangin ay huminto. Lira, wika ng matanda. Ilaga mo ang tuyong sanga ng banaba at balbas pusa. Isaboy mo sa palibot ng kama. Dalhin mo ang asin at itapal natin sa talampakan niya. Baka nalamigan. Baka may humawak. Hindi alam ni Lira kung anong ibig sabihin ng may humawak, pero hindi siya nagtanong. Ginawa niya ang bilin. Sa labas ng bahay, may mga kapitbahay na nagkukumpulan. Tahimik ang karamihan, pero sa likod ng mga mata nila, may takot, may duda. Hindi kaya si Ursula yan? Akalain mong bumalik pa rito? Nung huling taon na andito siya, may mga hayop na namamatay. Yung kambing ni Kaloy, hindi na gumising kinabukasan. Tsaka yung anak ni Marites na nilagnat. Di na nakalakad. Narinig ni Lira ang lahat habang nilalamas ang asin. Kinabukasan, habang nagdidilig ng halaman, dumaan si Mang Igme, ang isa sa mga matatandang chismoso sa baryo. Lira, tawag niya. Alam mo ba ang balita? Ano po yon, Mang Igme? Eh, bumalik nga si Ursula. Nasa dulo ng gubat nakatira. Wala nang kausap, di na napapakita. Pero nakita raw ng bata kagabi na may sinisiga siya sa ilalim ng buwan. Sinisiga po? Oo, parang may sinunog. Eh, alam mo na yan, di ba? Ganyan ang ginagawa ng mga may itim na kapangyarihan. Hindi sumagot si Lira. Ang puso niya ay naguguluhan. Totoo nga ba? O gawa-gawa lang? Pagdating niya sa bahay, binuksan niya ang lumang baul ni Nanang Pina. Doon, sa ilalim ng lumang habing tela, nakita niya ang isang lumang kwaderno. Doon nakasulat ang mga tala ni Nanang Pina noong mas bata pa siya. Binuklat niya ito. Sa isang pahina, nabasa niya, Agosto, taong nineteen eighty-nine. Isang ina na ang anak ay namatay sa lagnat. Walang gamot, walang pag-asa. Nawala siya sa sarili. Ang pangalan niya, Ursula. Napaupo si Lira sa sahig. Hindi kaya kaya siya galit. Hindi kaya kaya siya lumayo? Dahil sinisi siya sa pagkamatay ng sarili niyang anak. Sa hapon ding iyon, habang nagsusuklay si Lira sa tabi ng banig, narinig niya ang mahinang ubo ng kanyang lola. Lumingon siya, pawis ang noo, namumutla ang pisngi, at basa ang likod ng kanyang kamiseta. La, bulong ni Lira. Lira, pakikuha ang tubig.
Nang ibinigay niya ito, nanginginig ang kamay ng kanyang lola. Masakit ang likod ko, parang may humihila sa batok ko. Kinapa ni Lira ang noo. Mainit. Mas mainit kaysa dati. Kinabahan siya. Ano po ang nararamdaman ninyo? Tanong ng bata, halos mangiyak-ngiyak. Parang may dumaan na lamig kagabi habang natutulog ako. At nang dumilat ako, may aninong nakatayo sa pintuan. Biglang tumayo ang balahibo ni Lira. Hindi siya makapagsalita. Kinabukasan, habang natutulog si Nanang Pina, tahimik na nag-impake si Lira ng ilang itlog, asin, kaunting bigas at langis. Nilagay niya sa loob ng bayong at tinakpan ng panyo. Alam niyang bawal. Alam niyang pinagbawalan siya noon panglapitan ang dulo ng gubat. Pero hindi niya na kayang panoorin ang lola niyang unti-unting humihina habang naglalakad sa makitid na daan sa gubat. Ang mga sanga ay tila gusto pigilan ang kanyang hakbang. Ang hangin ay malamig. Walang ibong umiingay, tanging langitngit ng kanyang yapak sa tuyong dahon ang maririnig. Hanggang sa tumapat siya sa isang maliit na bahay na gawa sa pinagtagpi-tagping yero, tabla at lumang trapal. Tahimik, walang gumagalaw, parang patay ang paligid. Tok, Aling Ursula? Tawag ni Lira, halos hindi niya marinig ang sarili sa kaba. Makalipas ang ilang saglit, bumukas ang pinto. Isang matandang babae, payat, maputla, at walang bahid ng kasayahan sa mukha ang lumabas. Anong kailangan mo? Malamig ang tinig. Nag-angat ng tingin si Lira, kahit nanginginig. Humihingi po ako ng tulong. May sakit po si Lola. Wala na pong ibang tutulong sa amin. Hindi kumibo si Ursula, tahimik, isang iglap ng pagdududa, isang iglap ng kalungkutan, isang iglap ng pag-asa. Pumasok si Lira sa loob ng bahay ni Ursula matapos siyang papasukin ng matanda. Ang loob ay madilim, amoy alimuom at tuyong halaman. Sa isang sulok ay may maliit na altar na yari sa batong puti. May mga tuyong bulaklak at isang lumang litrato ng batang lalaki. Sa ilalim nito, may platitong may bigas, asin at kandilang tila kagigising pa lang sa apoy. Tulungan mo akong ayusin to, utos ni Ursula habang tinuturo ang isang bayong ng tuyong dahon sa sahig. Tahimik si Lira, sinusundan ang bawat kilos. Nakatingin siya sa mga mata ng matanda. Hindi pula, hindi matalim, malalim, pagod. Bakit mo ko pinuntahan? Tanong ni Ursula habang pinupulbos ang mga dahon. Nagkasakit po si Lola, sagot ni Lira. Ginawa na po namin lahat ng alam namin. Pero hindi po gumagana. Wala po akong ibang mapuntahan.
Tahimik si Ursula. Alam kong galit sa akin ang lahat. Alam kong para sa kanila, ako'y halimaw. Pero hindi ako nagkulang. Ang anak kong si Dano, hindi ko nakuha sa ospital. Hindi ko nakuha sa Diyos. Kinuha siya ng mundo na ayaw makinig. Napakagat-labi si Lira. Gusto niyang umiyak, pero pinipigilan niya. Kaya kung gusto mong tulungan kita, huwag mong isipin na ako'y mangkukulam. Ako'y isang inang hindi tinulungan. Habang pinapakuluan ni Ursula ang mga pinulbos na dahon, pinaupo niya si Lira sa maliit na bangkito. Pakiramdaman mo ang hangin, aniya. Kahit walang hangin, may galaw. Yun ang tawag naming daloy. Kapag may balakid ang daloy, nagkakasakit. Bakit po hindi naniniwala ang tao sa inyo? Tanong ni Lira. Dahil kapag ang isang babae ay nagalit, hindi na siya ina. Isa na siyang halimaw sa paningin ng lahat. Umakyat ang usok mula sa palayok, amoy maanghang at mapait. Parang hinalong luya, sanga at luha. Dalhin mo ito, sabi ni Ursula habang iniabot ang isang garapon. Ihalo mo sa mainit na tubig, ipainom mo sa lola mo. Hindi ito magic, ito ay galing sa lupa at pinanday ng panahon. Minsan ang gamot ay hindi para sa katawan, para to sa loob, sa lakas ng loob. Tahimik si Lira. Tila bigla siyang tumanda ng ilang taon sa bigat ng mga naririnig. Bago siya umalis, lumingon siya kay Ursula. Salamat po. Hindi mo kailangang magsabi ng salamat, bata. Ang kailangan lang ay huwag mo akong itakwil kapag dumating ang araw na pati ikaw ay akusahan. Dot. Pagbalik ni Lira sa kanilang bahay, agad niyang pinakuluan ang halamang ibinigay ni Ursula. Pinainom niya si Nanang Pina habang pinupunasan ng mainit na tubig ang likod nito. Timingan mo ang hininga, bulong niya sa sarili. Huwag kang matakot. Huwag kang manghina. Makalipas ang ilang oras, humupa ang init ng katawan ni Nanang Pina. Nakakatulog na ito ng maayos. At si Lira, sa unang pagkakataon sa maraming gabi, ay nakahinga ng maluwag. Ngunit sa labas, hindi humupa ang usapan ng mga tao. Bakit gumaling agad si Pina? May kakaibang amoy daw sa bahay nila kahapon. Hindi kaya nakiusap siya kay Ursula? Isang hapon, habang naglalakad si Lira sa gilid ng palayan, hinarang siya ni Mang Igme at ni Kapitana Nita. Lira, anong pinunta mo sa bahay ni Ursula? Tanong ng kapitana. Sumagot si Lira, diretsahan. Humingi po ako ng tulong. May sakit po si Lola, wala pong doktor. At siya lang ang may alam sa ibang paraan. Hindi mo ba alam ang ginagawa mo? Nilalapit mo ang sarili mo sa kasamaan. Galit na sabi ni Igme.
Kung ang pagtulong po sa may sakit ay kasamaan, ewan ko na lang po kung anong klaseng kabutihan ang meron sa inyo. Sagot ni Lira bago siya tumalikod, pilit pinipigilang bumagsak ang luha. Kinabukasan, may kumalat na balita. Dalawang manok ng barangay ang natagpuang patay. Ang isa raw may sugat sa leeg, ang isa natuyuan ng dugo. Nagsimula na naman ang mga sigawan, bulong, at akusasyon. Si Ursula ang kumuha niyan. Nagagalit siya kasi may nakalapit sa kanya. Baka nga pinapaalis tayo sa baryo. Dahil sa takot, may grupo ng kalalakihan ang pumunta sa bahay ni Ursula. Sila ay may dalang sulo, kahoy at lubid. Wala silang permiso. Wala silang pakialam. Ngunit pagdating nila, wala na si Ursula. Ang bahay ay bakante. Ang altar ay wala na. Ang mga tuyong halaman ay sinunog. At sa gitna ng lamesa, may iisang papel. Hindi lahat ng gumagamot ay mananakit. Hindi lahat ng tinatawag ninyong halimaw ay walang puso. Ako'y umalis na. Ngunit sana'y hindi ninyo turuan ang inyong mga anak na katakutan ang mga bagay na hindi pa nila nauunawaan. Pagkalipas ng ilang linggo, muling bumalik sa normal ang buhay sa baryo. Gumaling si Nanang Pina at si Lira ay naging mas aktibo sa pagtulong sa mga may karamdaman. Ngunit sa puso ni Lira, may sugat. Sugat na iniwan ng isang matandang babaeng pinili na lang lumisan kaysa makipaglaban sa mundong puno ng hinala at takot. Minsan habang naglalakad siya sa tabing ilog, may batang umiiyak. Nilapitan niya ito, may sugat sa tuhod. Lumuhod siya, pinahiran ng dahon ng bayabas at sabay hinaplos ang likod ng bata. Masakit pa ba? Umiling ang bata. Bakit ka umiiyak? Dahil po sabi ng kuya ko kapag hilot ka raw, pwede ka ring maging mangkukulam. Totoo po ba yon? Napangiti si Lira. Kahit may luha sa mata, hindi mo kailangang maniwala sa sabi-sabi. Ang totoo, ang totoong manggagamot ay yung hindi sumusuko sa pagtulong, kahit lahat ng tao ay galit sa kanya.